Inatasan nga ni House Speaker Faustino “Bojie” Dy the third ang mga kongresista na makipag-ugnayan sa kanilang mga kababayan at sa mga lokal na opisyal sa kani-kanilang mga distrito. Ito ay upang matiyak ang maayos na koordinasyon at agarang pagtugon kaugnay sa pinangangambahang matinding pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Habilin ni Dy sa mga miyembro ng Kamara, siguraduhin may sapat na impormasyon, suporta at tulong ang mga nasa pinakamaapektuhang lugar. Hinihikayat din ni Dy ang lahat, lalo na ang mga nasa mababang lugar at baybaying dagat, na makinig at sumunod sa mga abiso ng mga otoridad, lalo na sa utos na agad nilang, agad silang lumikas at maghanda ng pangunahing pangangailangan tulad ng flashlight, tubig, pagkain at gamot. Tiniyak ni Dy na ang Kamara ay kaisa ng buong sambayanan sa panalangin, paghahanda at sa sama-samang pagharap sa paparating na bagyo ng may tapang, malasakit at matatag na pananampalataya. Tiwala si Dy na hindi kaya ng anumang bagyong pabagsakin ang isang bansang handa, nagkakaisa at may malasakit sa kapwa. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.